Hi guys! Ayan na, dumating na yung pangalawang order ko na mga succulents. Galing ito kay Ma'am Mikhaila. Bagyo pa din, dalawang box to. Start na tayo mag-open. Ito yung una guys. Hala, mabay, ano, may basa. Ayan oh. Ito nga pala si Hercules. Free! Free agad. Si Hercules. Ayan oh. Hercules. Free. Ayan. Si D B. Ano ba yan? May mga mini bugs. Ayan oh, si D B. Hindi maganda pagka-order ni ma'am. Ayan oh, sayang may new roots na pala oh. Nagmamashi. Ayan, si Saragosi. Ganda no? Ayan oh. Next naman. Ito naman si Bambino. Halos lahat no, may ano, basa yung tissue. Ano ba yan? Ayan, si Bambino. Hello. Basa lahat. Ayan, ito si Bambino. Ayan, oh. Ayan si Bambino. Ayan, basa lahat ng mga ano. Sa isang box, basa lahat. Basa lahat yung tissue. May mga new roots pa naman. Ayan. Ayan si Amber. Amber. Ayan si Amber.
Ayan, si Embricata. Next. Ito talaga, ang basa na. Si Atlantis pa naman to. Ano ba yan? Ayan, oh, wala na. Parang mamamatay na lahat yata to. Ano ba yan? Ayan, oh. Itim na lahat yung sa ilalim. Hmm. Mabubuhay pa kaya sila? Ayan. Ayan, si M, si Atlantis. Ayan nga pala si Atlantis. Ayan na yung natira na leaves niya kasi nag-itim lahat yung ilalim. Ayan. Ito talaga wala na oh, basa na. Parang wala nang pag-asa. Lemon lime pa naman to, lemon lime variegated. Ayan oh, wala na. Parang patay na lahat talaga. Ewan ko lang. Ayan, wala na. Mabubuhay pa kaya to? Si variegated lemon lime. Kawawa naman, sayang. Ayan na, yan lang yung natira. Ayan. Sana mabuhay pa to. Ito naman, si Bin Buddies. Yan din, oh, wala na. Yan, naglagas-lagas na. Ayan, si Bin Buddies. Ewan ko lang kung mabubuhay ito lahat. Ano ba yan? Paano ba to? Ba't ganito to, ma'am?
Nakakasad talaga. Ewan ko lang. Ito, ano to? Si Chantilly. Ayan, si Chantilly. Nakakasad kasi nagmamashi lahat yung laman. Ito naman si Mensa. Mensa. Ano nangyari kay Mensa? Ayan, oh. Kawawa naman. Ang daming mga mealybugs. Ano ba to? Ay, hindi na ako order sa kanya ulit. Kasi ang pangit mag ano. December ko pa to na-order sa kanya, pero ganito. Hindi na-order ng mabuti ni, ni ma'am. Pag maganda yung pagka-air dry, hindi magkaganito. Kasi yun nga, galing kay Ma'am Alunis ba yun? Yung kay nag-open ako ng mga succulents, uh, ano na sa L B C, three days naman yata yun or five days sa L B C, hindi ko nakuha. Hindi ganito, ang ganda pa din. Pero ito, ilang days, ilang days lang to. Ayan oh. Hindi maganda pagka-order ni ma'am. Nagkakaroon pa ng mga mealybugs. Ewan ko lang kung mabubuhay pa to. Sayang, dalawang box pa naman to. Ayan si Mensa. Ito si Agaboid Lipstick. Ewan ko lang. Mahal pa naman to. Ayan. Si Agaboid Lipstick.
Next, yung pinakamalaki. Ito ay si, ano, si Ebony. Tingnan natin si Ebony. Ang laki pa naman ni Ebony. Ayan. Ayan na. Paano ba to? Ayan oh. Itim ang ilalim. Nagmamashi talaga. Ayan na guys, si Ebony. Ewan ko lang kung mabubuhay pa to. Ang laki pa naman oh. Sana ma'am, in-air dry mo naman ang maayos. Ayan oh. Nagbabayad naman ako ng maayos. December pa to. Sabi mo, air dry mo ng maayos. Pero pagdating dito, ayan, lanta-lanta yung iba. Ayan oh. Ito din, yung pangalawang box. Ayan. Nagmamashi din. Ayan, basa din. Ayan oh. Yung ilalim. Kulay dilaw na. Ayan. Ayan si Maria. Ayan si Ellen. Ano na kaya nangyari kay Ellen? Ayan. Yung Ellen ko. Nanglagas na. Ayan na. Diyos ko. Ayan si Ellen.
Next, I see. Yan na yung isa. Pag hinahawakan mo, matatanggal na. Ito yung sabi ko sa kanya na hindi pa ako nakapag-try nito. Ito si... Ah, uh, ito nga pala si Pendens. Ito yung sabi ko sa kanya na try ko. Baka mabuhay dito sa Lowland. Ayan. Ewan ko lang. Kasi naglalagas na. Ano ba yan? Yan oh. Wala na. Ano pa to si Pendens? Mabuhay pa pa kaya to? Yan, ang daming lagas. Pendens. Yan, ang daming lagas oh. Hindi ko na maipakita masyado kasi ano, maglagas siya. Ito, raindrops free ni mom. Pangalawang free na niya to. Isa pa to si raindrops. Hindi ko mabuhay-buhay dito sa lowland. Ayan. Ayan oh. Raindrops. May mga mealybugs. Ito free din si zebra. Parang okay to si zebra. Kasi walang basa. May zebra na ako dito. Pangalawang zebra ko na to. Ayan oh. Akala ko mamamatay na yung zebra ko. Kita ko sa inyo next. Yung ano, zebra ko. Yung isang zebra. Ayan. Ito okay zebra. Walang ano. Ito, pangalawang Ellen ko. Tata. Dalawang Ellen pala yung na-order ko sa kanya. Ayan. Ang lagas din.
May mga new roots pa naman. Sayang, tatanim ko to kaagad bukas. Kasi ngayon, gabi na. Tatanim ko to bukas. Pag may time. Ano ba yan? Kawawa naman si Ellen ko. Yan, mm. First time ko lang ito mag ano, first time ko lang maka-encounter ng ganito. Pagbukas ko, ano na lahat. Sayang. Iwan ko lang kung sinong mabubuhay sa kanila. Ayan, si Ellen. Hindi ko na maipakita ng maayos. Itim na yung mga ilalim. Green Prince. Ayan. Ayan na. Itim na yung ilalim. Nanglagas na yung mga leaves niya. Ano ba yan? Grabe naman to. Iba na nga yung amoy niya. Mm. Ayan. Ayan si Green Prince. Hindi ko masyadong makuha kasi basa na yung mga ano niya. Parang dalawa ang madiba to. Oh. Parang dalawang madiba ko ang na-order ko sa kanya. Ano ba yan? Nakakasad naman. Ano ba yan, ma'am? Sana in-air dry mo masyado. Excited pa naman ako. Excited sa mga succulents na na-mine ko sa'yo. Ayan, si Madiba. Naglagas na yung mga leaves niya. Hirap ng hawakan. Tsaka ito si Apple Champagne. Ayan, oh. Basa din.
Ayan yung ilalim niya. Ayan. Yan ang nangyari. Yung ibang sealer ko, kahit ilang days sa ano sa L B C, hindi magkaganito. Sa kanya ko lang talaga naranasan to. Ayan, si Apple Champagne. Ito, super basa na. Sino ba to si Luella, variegated Luella. Ayan na, oh, basang-basa. Variegated Luella. Ano ba yan? Hmm, ma'am, ba't ganito? Grabe naman kayo, ma'am. Ayan, oh. Nakakasad. May balak pa naman akong umorder sa'yo ulit. Kaso, ganito yung nangyari. Kahit ilang days sa box, hindi magkaganito pag maganda lang yung pagka-air dry niya. Ayan, oh, si Variegated Luella. Ay, nakakalungkot. Sayang yung perang binayad natin. Pagdating dito, ganito lang pala. Ito si Da Vinci Code. Ayan si Da Vinci Code. Ayan. Ito ay si Solomon. Tingnan natin si Solomon kung okay din ba.
Ayan, okay lang si Solomon. Ayan, oh. Si Solomon. Ito. Ang basa na. Ayan. Ewan ko lang kung mabubuhay pa to. Ayan, oh. Basang-basa na, oh. Si Variegated Suyon. Ito si Variegated Suyon. Ayan. Ayan. Ano na nangyari? Ayan, oh. Grabe. Ang ginawa. Grabe naman. Ayan, si Variegated Suyon. Sana in order ng maayos. Ito yung pangalawang madiba ko. Tingnan natin kung ano nangyari sa pangalawang madiba. Yung unang madiba, marami ding ano. Ito din, oh. Ayan si Madiba. Last na to. Si Dark Blossom. Yan, basa din ang ano niya. Oh. Nagkahawa-hawa na pala sila sa loob. Ayan. Ayan yung ilalim niya. Ayan si Dark Blossom. Last na to. Ayan na sila lahat, guys. Ayan. Sana mabuhay sila. Ayan. Thank you for watching. Please subscribe to my channel, Del's Vlog. God bless. Bye.